Hi guys! Um, ipapakita ko lang doon sa nagtanong kung ano yung itinatanim namin sa aming dragon fruit. Kasi natuwa ako sa aking friend, shout out, D I Y Mom in Canada. Nakita ko yung tanim niya guys, yellow na dragon fruit. Tapos ang tinanim niya is buto. Natuwa talaga ako at na, syempre nap-, napabuhay niya. Sis Coco, ang galing-galing mo. So, ito yung akin. Ipapakita ko guys kung ano yung tinanim. But by this time, hindi ako magtatanim actual sa video na to. Ipakita ko lang yung naitanim na namin. Kasi ngayon, wala kaming matataniman na timba and wala kaming lupa. So, ito lang. Ito na yung nakatanim guys. Ipapakita ko lang sa inyo kung ano ang ginamit naming pangtanim. So, tara. Let's go. Ito yung sa amin guys, oh. Yan, yung mga sanga na yan. Yan ang itinatanim guys. Binigay lang din naman sa amin yan ni Ate Baby. Yan oh, yung may bunga na yan. Yan ang tinatanim guys. Yan, ito ang mga tinik-tinik niya. Nakikita niyo yan. Yan, yung sides niya na may mga tinik-tinik. Yan guys. Yan ang itinatanim namin sa aming dragon fruit. So, puputulin mo lang yan. Puputol-putulin mo kung gaano kahaba. Basta huwag masyadong maigsi naman. Yung sakto lang. At saka depende dun sa iyong tataniman. Kasi kami nagtatanim sa timba lang eh. Ito guys, oh. Yan. Sa timba lang talaga nakatanim yung aming dragon fruit. Bibili ka lang ng timba. Ay syempre, wala din naman kaming lupa dito. Bibili ka rin ng lupa. So, yan guys. So, maliwanag na ba? Yan ang itinatanim ng aming dragon fruit. Yung sanga. At ito pa guys, oh, yung sa timba na to, more than one year na ito, pero hindi pa ito namumunga. Yan, lupa at saka yung dumi ng aming rabbit, dyan namin nilalagay minsan. Tapos yung mga tira-tirang gulay, dyan din namin nilalagay. Yan, inangat lang yan ng asawa ko. Kasi kailangan siyang nakaangat para hindi gumapang sa bubong. Tapos dito guys, ipapakita ko sa inyo kung ilang timba meron kami na tinaniman namin ng aming dragon fruit. So yan ang isa. Tapos yan ang pangalawa. So bali sa timba na yan, yan ang mga stem o mga, ewan ko, sanga ba tawag dyan. Yan ang mga gumapang. Yan o. Yan, gumapang palabas ng cyclone wire. Tapos ito din yung sa isang timba. Ganun din. Left and right ang gapang nilang Dalawa guys. Sa dalawang timba na yon, left and right ng gapang. So ayun oh, may bunga pa yan eh. Panghuling update yan guys ng aking dragon fruit. Ayan, nakita nyo yung mga ugat niya. So saan nga ba gagapang ang ugat? Kasi walang lupa. Hindi, syempre, gumagapang-gapang lang yan dyan sa semento. <laughs> Diyan lang gumagapang-gapang yung mga ugat. Minsan pag naglilinis ako, binubunot ko siya eh. Tinatanggal ko siya sa semento. Tapos babalik na naman ulit. Yan o, yung mga ugat-ugat na yan. Minsan gumagapang lang yun sa semento. So, ayan. Yan ang mga sanga-sanga ng nakatanim sa dalawang timba. Ayun o, mayroon pang bunga yan doon guys. Yun o, yung dalawa na yun. Dalawang green pa, hindi pa namumula-mula. So, bali, kasama din yan sa mga humabol na bunga. Tapos ito guys, ito, ang tagal na neto. Isa to sa siguro mga one year na ito. Sobra pa. More than one year, pero tingnan nyo guys, hindi siya lumaki. Dahil hindi siya naiinitan, kumbaga. Ito, halos kasabayan niya. Ito yung sa malaking timba. So, bali, ito na yung pang-apat na timba guys. More than one year na rin yan siya. Yan, pinagapang ng asawa ko dun sa taas. Yan, nilagyan lang yan, kumbaga ng, yan o, nakasabit lang siya <laughs> dun sa kahoy. Basta gawan mo lang ng paraan para hindi lang siya gumapang sa bubong. So, kailangan mo siyang isabit-sabit. Yan, nilalagyan lang namin ng mga gulay-gulay at saka tae ng aming rabbit. Tapos dito guys, check this out. Mayroon din dito sa labas ng kwarto namin. Bagong tanim lang din ito ng asawa ko. Siguro mga three to four months na ito. So, check natin ha. Yan. Paglabas, ewan ko sa kanya. Basta pag mayroong extra timba, masipag siya magtanim. Itatanim, tataniman niya kagad. Yan, yan. Napakita ko na yung kanina dun sa ano. Pero actually, after a week, humaba na ito eh. Yan oh. Oh, yan yung maliit, humaba na. See? Sa timba lang talaga nakatanim yung aming mga dragon fruit guys. So, ilan? Five. Five na timba meron kami na nakatanim ang aming dragon fruit. <laughs> Tiyagaan lang talaga. So, hi guys! Update dito sa humabol na bunga ng aming dragon fruit. Naalala nyo ba yon? So, ayan na siya guys, oh. Malapit na itong bubuka ang bulaklak niya. So, ma-witness natin ito ngayon. six thirty p m yan.
At eight thirty p m, yan, bumuka na nga ang bulaklak ng aming dragon fruit. O, diba? Talagang binabantayan ko na bumuka siya kasi gustong gusto ko talaga makita yung bulaklak ng dragon fruit sa gabi. Sa gabi lang talaga kasi yan siya bubuka guys. Kasi sa araw magsasara yan siya. Tapos itong dalawang to siguro mamayang gabi yan. Then talagang kinuhaan ko talaga ng close up guys. Ayan o. Nahirapan pa akong kumuha dyan kasi nga baka mabali ang sanga kasi sa sanga na yan, tatlong peraso ang bunga ng dragon fruit na yan. So ayan, natuwa talaga ako sa bulaklak ng dragon fruit na yan guys. So ayan o, tatlong peraso yan sa isang sanga na yan. O diba, ang ganda ng bulaklak ng aming dragon fruit. So ito guys, sa umaga, ayan, ganyan na siya. At seven A M, ganyan na ang itsura niya. So ito, mamayang gabi, sigurado bubuka din yan. Sa gabi lang kasi talaga guys. So ayan lang guys, ang update sa aming dragon fruit. Time check guys, eight forty p m. So ayan. Diba sabi ko kanina sa video ko, bubuka ngayong gabi. Ayan na nga, bumuka na nga guys. Tapos yun ang isa. O diba? Bumuka kasi gabi na. <laughs> Yan yung tatlo. Yan, o diba yung tatlo close na kasi gabi na. Kasi kagabi pa yan siya bumuka. Pero ito ngayon, ngayong gabi bumuka. O, diba? Ang galing. Panggabi talaga siya. <laughs> Yun ang isa oh. Yun, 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 yun. Natatakpan kasi so hindi siya masyado makita. Pero yan yung isa. So, during this premiere guys, yan ang itsura ng namulaklak. How many days ago? Yan, yung lima na yan sa dito na side. Kasi yung sa kabilang side, mayroon din doon eh. Tapos, yan guys, oh, surprise! May humabol ulit. Yan, yan. As of now, yan ang pinaka-latest na humabol. So, one, two, o, diba? Ang galing, no? Nagpapahabol pa talaga eh. Three. Yan, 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 yan. Three. As of now, mayroong tatlong bagong humabol, guys. Ang galing, hindi siya matatapos ah. Ayun oh, yung sa kabilang side na sinasabi ko kanina. Yan. Yan, may bunga yan dyan. Yan. Medyo maraming sanga-sanga kaya hindi masyado makita. So, ayan guys. Meron na namang humabol na mga bunga ng aming dragon fruit. Sana mabuo yan. Yan oh, yan. Galing no? Parang non-stop yung pagbunga niya ngayon. This year, twenty twenty-three, medyo marami-rami yung bunga niya. Hindi naman ganun karami. Siyempre, sa timba lang yan nakatanim.
Wow, ang laki!
Attention!